Disclaimer, for entertainment purposes only based on my experience. Hello guys! Dahil sikat at bagong release itong new game apps na to, ang pangalan nito ay Fruit Game. Kaya naman sinubukan ko ito kung talagang legit nga ba na makawithdraw tayo sa green money. Kaya ito guys, natapos ko na yung eight hundred puso at may dalawa akong na-invite at saka seventy percent na. Yung time dito sa babaw guys, yan yung time para pag full na yun, pwede mo na yung ma-withdraw pag naka-invite ka na guys. Pero itong sa akin, hindi ako naka-invite ng marami guys. Kaya ayun, bumalik yung five hundred ko at napunta dito sa green money. Kaya sayang lang yung oras ko guys. Okay lang siya kung may invite ka, pero pag wala, talagang thank you na lang talaga sa Fruit Boom. At dito naman sa coins guys, legit.